Mag-asawang Kim Chiu at Paulo nagbahagi ng kwento tungkol sa nangyari sa kanilang kasal. Usap-usapan nga umano sa social media ang tungkol sa napabalitang kasal nila Paulo at Kim Chiu. Dito ay naging patok na naman sa karamihan ang balitang ito at dagdag pa ang kanilang mga posted status na nakakaantig. Dito nga ay maraming mga katanungan ang mula sa mga netizen. Sinagot naman ito ng mag-asawa at masayang nagkwento tungkol sa nangyari sa kanilang kasal. Ani nila, napakasaya daw nila dahil natuloy at wala naging problema ang ceremonial ng kanilang kasal. Tuwang-tuwa pa ang dalawa habang nagbibigay ng pahayag. Dito ay kinaaliwan at kinakiligan ng mga fans ang tungkol dito kaya maraming mga posted status ang kumalat sa iba't ibang social media. Ayon naman sa kanilang fans, supportive pa din sila sa kanila at di sila umano magsasawang suportahan ang dalawa. Labis naman ang tuwa ng bagong kasal dahil sa mga suportang binibigay ng mga netizen sa kanilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.